Luto tayo ng tokwa, mga idol, oh. Ang tokwa. Kasi magluluto tayo ng ulam ngayon, Huwebes. Ano ba ating lulutuin? Papasarapin natin ulit ito. Masustansyang ulam. Ganyan lang. Ayan, oh. Wala tayong tagahawak ng camera. Lagi naman tayong ganito. Lulutuin natin yan. Ayan. Ayan. <clears throat> Ayan. Aha. Tapos, gagawin natin, lalagay natin ang sibuyas at bawang. Panoorin nyo, ha. Sibuyas at bawang. Sibuyas at bawang. Huwag tayo maingay, may tulog pa yan, oh. Sibuyas at bawang. Ayan, lagay natin. Ganyan lang, ganyan. Papula-pulahin lang natin yan. <clears throat> Ito, papula-pulahin natin. Ayan. Ito ang ating budget ngayon. Ang budget natin ay menu. Menung ulam. Ito ngayon ang ating uulamin. Ayan, oh. Ganyan lang ang ano, ating lulutuin. Alam niyo ba ang ating lulutuin ngayon? Kuha tayo dito ng pampasarap, pampalasa. Ayan, oh, pampalasa. Ayan natin dito.
Hindi na naman pala yun. Kuha natin ito. Mahirap ang ano, isang kamay. Kuha tayo ng sili. Ito, siling haba. Ano, ayan, oh. Yan, lulutuin natin ngayon, mga idol, mga ma'am, mga sir. <clears throat> Kung ito napapanood mo, Marvin Malapote, shout out sa'yo. Talo ang Ginebra. Yan, kamatis. Ayan. Kamatis pa yan. Ayan. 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 Para magkalasa, lagyan natin ng asin. Oh, ayan, asin, oh. Ayan, ayan. Tapos, lagyan natin ang pampasarap. Hindi natin lalagay sa sangkap para ano, wala na naman yan eh. Tapos ito. Oh. Maagap kasi ako magluluto ako. Maagap pag ako nagluto, maagap. Ayan. Ganyan lang. Ayan. Ayan. Ano to? Wala na palang paminta. Paminta pa ba? Na. Ah, wala na. Wala na. Laurel yun. Ayan na. Haluin natin. Ayan na. Naluto na ang kamatis. Ayan. Ngayon, ang ilagay natin ay